Bigla kang nawala, walang paalam, walang paliwanag, walang closure. Pero bakit parang sila ngayon ang hindi matahimik? Bakit parang sila pa ang mas nasasaktan ngayon kahit ikaw ang iniwan? Kung naranasan mo ng mahalin ang isang tao ng buo, tapos bigla ka na lang iniwasan, trinato ng parang wala kang halaga, at sa huli ikaw pa ang kailangang magpakatatag, alam mo na kung gaano kasakit yon. Pero ito ang mas nakakagulat, nung ikaw ang tuluyang tumigil, tumigil sa pagpaparamdam, sa paghabol, sa pakikipag-usap, biglang sila ang parang nagising. Sila ang hindi mapakali. Sila ang tila obsessed ngayon. Pero bakit? Yan ang pag-uusapan natin dito. Hindi ito laro, hindi ito manipulative tactic, at lalong hindi ito tungkol sa ego. Ang “no contact” ay isang anyo ng disiplina, isang tahimik pero malakas na pahayag na hindi mo kailangang habulin ang hindi na totoo. At ang katahimikang yan, kahit mukhang mahina sa labas, ay may lakas na kayang yumanig ng utak at puso ng taong minsan mong minahal. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood, nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Sa totoo lang, ang isip ng tao ay hindi marunong tumanggap ng blangko. Hindi nito matiis ang kawalan ng kasagutan. Kapag bigla kang tumahimik, hindi lang basta nawala ang boses mo. Nagsimula ang echo sa utak nila. Sila mismo ang gumagawa ng sariling kwento, nag-iimbento ng dahilan, bumabalik sa mga alaala, paulit-ulit. Bakit? Dahil ang katahimikan ay hindi lang kawalan ng ingay, isa itong salamin. At sa salaming yon, napipilitan silang makita ang sarili nila, yung totoong sila, yung taong iniwan mo. At sa mundong sanay sa instant replies, validation, at notifications, ang hindi pag-reply ay tila pagpaparusa. Pero sa realidad, hindi ka naman nagpaparusa. Pinipili mo lang ang kapayapaan. Pinipili mong huwag sayangin ang lakas sa taong hindi na karapat-dapat dito. Sa panahong puno ng ingay at drama, ang katahimikan mo ang pinakamalakas mong boses. Nakakatawa isipin, no? Dati silang sanay na nandyan ka palagi. Konting lambing, bumabalik ka. Konting sorry, naniniwala ka. Pero ngayong wala ka na, ngayong hindi ka na reachable, bigla silang natataranta. Kasi nawalan sila ng kontrol at yun ang hindi matanggap ng ego nila. Kapag tumigil ka na sa paghabol, doon ka nila mas naiisip. Kapag hindi mo na sila pinapansin, saka sila nangungulit.
Dahil ang isang bagay na laging nariyan, madaling balewalain. Pero kapag bigla na lang nawala, saka lang nila mararamdaman ang tunay na halaga. At dito papasok ang lakas ng disiplina. Hindi basta-basta ang no contact. Hindi lang ito paglalayas o pagtatampo. Isa itong matinding pagsasanay ng isip at damdamin. Kasi habang pinipili mong manahimik, sigurado akong sumisigaw ang puso mo. Gusto mong mag-explain. Gusto mong malaman nila ang sakit mo. Pero pinipigilan mo ang sarili mo. Bakit? Dahil alam mong ang totoong respeto ay hindi ipinaglalaban. Ang tunay na pagmamahal, hindi kinukumbinsi. Kapag totoo ang halaga mo, darating ang panahon na sila mismo ang makakaramdam noon sa gitna ng katahimikan. At habang sila ay nakakulong sa paulit-ulit na alaala, ikaw naman ay unti-unting bumabalik sa sarili mo. Dati, buo mong iniikot ang mundo mo sa kanila. Pero ngayon, natututo kang mag-isa. Natututo kang pakinggan ang sarili mong tinig. Hindi para ipakita na masaya ka nang wala sila, pero dahil deserve mo rin namang maramdaman ang kapayapaan. Gusto kong tandaan mo ito. Hindi lahat ng katahimikan ay kahinaan. Minsan, yan ang pinakamatinding sagot sa isang taong hindi marunong makinig. At ang mga taong hindi marunong pahalagahan ang presensya mo habang nariyan ka pa, sila ang pinakanabibigla sa pagkawala mo. Kasi habang tahimik ka, sila naman ang lumilikha ng sarili nilang multo. Yung multo ng mga what if, ng mga sana, ng mga hindi nasabi. At habang lalong tumatagal ang no contact, mas tumitindi ang epekto nito sa kanila. Wala kang ginagawa, pero sila ang nauubos sa pag-iisip. Bakit ganun? Dahil sa likod ng lahat ng pagpapakitang matatag nila, may isang bahagi ng utak nilang ayaw tumigil sa pag-analyze. Bakit siya biglang nawala? May iba na ba? Masaya na kaya siya ngayon? Lahat ng tanong na dati nilang iniiwasan, ngayon ay hindi nila matakbuhan. At hindi dahil may sinabi ka, pero dahil wala kang sinabi. At minsan, yan ang mas masakit. Pero ang mahalagang tanong, anong ginagawa mo habang sila'y nagkakandarapa sa tanong? Nagpaparamdam ba ulit? Hindi. Nagpo-post ba ng paandar? Hindi kailangan. Ang ginagawa mo lang, tahimik kang lumalayo, tahimik kang gumagaling, tahimik mong binubuo ang sarili mong mundo, hindi para ipamukha sa kanila ang pagkawala mo, kundi para irespeto ang sarili mong damdamin. Ang katahimikan mo, hindi para guluhin sila. Pero natural nilang magiging reaksyon ang pagkagulo dahil alam nilang hindi na ikaw ang dating ikaw. At ang pinakamasakit sa lahat, wala na silang access sa'yo, wala na silang kontrol, at ang hindi nila kontrolado, nagiging sentro ng kanilang obsession. Kaya habang nagtataka sila kung bakit hindi ka na bumabalik, ikaw naman ay paunti-unting bumabalik sa sarili mo. At doon nagsisimula ang tunay mong kapangyarihan. Habang sila ay abala sa pag-iisip kung bakit ka nawala, Ikaw naman, sa tahimik mong mundo, ay may natutuklasang bago, isang anyo ng kapangyarihang hindi mo dati alam na meron ka. Isang lakas na hindi kailangang isigaw. Kasi sa panahong pinili mong huwag na makipag-argumento, pinili mong huwag ipaliwanag ang sarili mo sa taong ayaw namang makinig noon, doon mo rin piniling protektahan ang sarili mong kapayapaan. At yan ang hindi nauunawaan ng marami. Sinasabing ang no contact daw ay childish, immature, escape. Pero sa totoo lang, ang tumalikod na may katahimikan ay mas matapang pa kaysa sa sumisigaw para lang mapakinggan. Kasi ang taong marunong manahimik ay marunong ding kumalas sa kaguluhang hindi na niya kontrolado. Ang isip ng tao ay likas na naghahanap ng sagot. Hindi nito matiis ang mga tanong na walang kasagutan. Kaya kapag tumigil ka sa paghabol, sa pagtawag, sa pag-post ng paandar, ang utak nila ay napupunta sa panic mode. Sila ngayon ang naghahanap ng mga clue. Sila ang nagre-replay ng mga huling usapan nyo. Sila ang nagbabalik tanaw sa mga mata mong minsan nagmakaawang huwag silang iwan. Pero alam mo kung anong hindi nila inaasahan? Na sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang katahimikan mo at mas nagiging malinaw sa kanila ang kasalanang hindi nila hinarap, ang pagkukulang na nilampasan lang nila noon, ang pagmamahal na trinato nilang ordinaryo. Kapag wala ka na, saka lang nila mararamdaman kung gaano kabigat ang presensya mong dati nilang minamaliit. At dito papasok ang isang napakalalim na psychological trigger, ang uncertainty, ang hindi mo alam kung babalik pa ba siya o hindi, ang hindi mo alam kung galit lang ba siya o naka-move on na talaga. Ang utak ng tao, lalo na ang ego, ay hirap sa ganitong estado. Ang kawalan ng kasiguraduhan ay isang mabisang bitag. Hindi ito bitag na sinadya mong ikalat, pero natural itong bunga ng disiplina mong piliin ang sarili mo. Kasi habang sila ay nabubuhay sa haka-haka, ikaw ay natututo ng isang mahalagang leksyon. Hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo sa taong hindi marunong lumaban para sa iyo. At sa katahimikan mo, naipapakita mong hindi mo ikamamatay ang pagkawala nila. Hindi mo kailangan ng dramatic closure. Hindi mo kailangan ng grand apology. Ang katahimikan mo ay patunay na kaya mong magpatuloy kahit bitin ang kwento. Sa totoo lang, mas nakakapraning sa kanila ang hindi mo pagsagot kaysa sa isang galit na mensahe. Dahil ang mensahe, kahit galit, ay senyales pa rin ng koneksyon. Pero ang kawalan ng tugon, masakit yan sa taong sanay na ikaw ang unang nagsusorry. At ang hindi nila inaasahan ay ito, na kaya mong hindi na bumalik, na kaya mong piliing wala, na hindi mo na kailangan ipaliwanag kung bakit ka tumigil.
Ngayon, isipin mo ito. Bago mo pinili ang katahimikan, ilang beses mo silang inintindi? Ilang gabi kang hindi makatulog, iniisip kung ikaw ba ang may kasalanan, ilang mensahe ang hindi na-send, ilang paliwanag ang tinimpi mo. Pero nung ikaw na ang tumigil, parang biglang nagising sila. Bakit? Dahil hindi nila inasahang kaya mong pumili ng sarili mo. Ito ang hindi nila sasabihin, pero nararamdaman nila. Na habang mas lalong hindi ka nagpaparamdam, mas lalo silang natatakot. Baka may iba ka nang kinakausap. Baka masaya ka na nang wala sila. Baka napagtanto mong hindi mo na sila kailangan. At sa gitna ng mga baka, ay unti-unti silang nauubos. Sila na ngayon ang nagre-replay ng mga "sana ako na lang ulit." Pero tahimik ka lang, walang update, walang quote sa IG, walang story na patama. At diyan sila mas nauulol. Dahil habang ang mundo nila ay magulo, ikaw naman ay tinuturuan ng disiplina ng emotional detachment, yung hindi pagtakbo sa drama, yung hindi paghabol kahit kaya mo, yung pagtanggap na hindi mo kontrolado ang kilos nila, pero kaya mong kontrolin ang tugon mo. Diyan nagsisimula ang tunay na lakas. Ang katahimikan mo ay hindi pagwawalang bahala. Isa itong uri ng respeto, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Sa katahimikan, doon mo na ibabalik ang kapangyarihang matagal nang nakatali sa validation nila. At habang sila ay nabubuhay sa kakaisip kung nasaan ka na, ikaw ay natutong huminga ng malalim, dahan-dahang nililinis ang loob mo mula sa mga sakit na hindi naman nila kailanman inako. At sa bawat araw na lumilipas, habang ikaw ay palalim ng palalim sa kapayapaan, sila naman ay paikot-ikot sa tanong na, "Paano kung hindi ko na siya makita ulit?" Hindi mo kailangang sabihin na pinili mong lumayo. Nakikita nila iyon. Hindi mo kailangang sabihin na nagbago ka. Nararamdaman nila iyon. Hindi mo kailangang ipagdiinan na ikaw ay mas malakas ngayon. Sapagkat sa panahong pinili mong manahimik, pinili mo rin na lumaya. Kaya habang ikaw ay nananahimik, sila naman ay napipilitang humarap sa isang bagay na matagal nilang iniiwasan, ang sarili nila. Wala ka na para pagtakpan ang mga kahinaan nila. Wala ka na para pagaanin ang bigat ng konsensya nila. At sa pagharap nila sa sarili nilang multo, sa unang pagkakataon, natikman nila ang epekto ng pagkawala mo. Hindi lang ikaw ang nawala. Nawala rin ang comfort zone nila. Nawala ang taong laging nauuna mag-sorry. Nawala ang pusong laging handang umunawa kahit hindi na nauunawaan.
At ang ganitong klase ng pagkawala, hindi basta nalilimutan. Kahit pa magkunwari silang okay, kahit pa mag-post sila ng masaya sa social media, may isang bahagi ng utak nila na hindi makawala sa tanong, bakit siya hindi na bumabalik? At sa tanong na yon, nagsisimula ang pagkahumaling. Obsession doesn't always look like flowers and desperate messages. Minsan, tahimik din sila, pero tahimik na nababaliw, tahimik na naghihintay, tahimik na pinagmamasdan ka mula sa malayo, umaasang kahit isang senyales man lang ay makita nila mula sa'yo. Pero wala. Kasi sa wakas, ikaw naman ngayon ang pumili ng sarili mo. At sa pagputol mo ng koneksyon, nawala rin ang pinanggagalingan ng validation nila. Yung kausap nilang laging nandyan, yung taong nagpaparamdam sa kanila kung gaano sila kahalaga, wala na. Ito ang hindi nila inaasahan, na kaya mong huwag mag-react, na kaya mong huwag mag-reply, na kaya mong ipagkait ang atensyong dati nilang akalay para sa kanila habang buhay. At dito natatamaan ang ego nila. Dahil ang ego sanay na palaging pinapansin. At kapag biglang tinanggalan ng atensyon, parang adik na biglang nawala ang supply. Nagkakandarapa, naghahanap, nagagalit. Hindi dahil sa pagmamahal, kadalasan, dahil sa kawalan ng kontrol. Pero hindi mo kailangang bumaba sa level na yan, dahil ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa pagsigaw, kundi sa tahimik na paglalakad palayo. Sa panahong pinipili mong huwag patulan ng drama, mas nararamdaman ang bigat ng presensya mo kahit wala ka na. Ang no contact ay hindi laro. Isa itong anyo ng self-mastery. Kasi madali ang mag-message, madali ang magparamdam. Pero ang talagang mahirap, ang umiwas sa tukso ng pakikipag-ayos para lang maibsan ang lungkot. Ang tunay na matatag, alam kung kailan hindi dapat sumagot kahit nasasaktan. At yan ang tunay na ginagawa mo ngayon. At habang pinipili mong patahimikin ang panlabas mong mundo, ang loob mo naman ay unti-unting humuhupa, parang bagyong paalis na may ulan pa rin ng alaala, pero unti-unting lumilinaw ang langit. Nakikita mo na ang sarili mong buo, kahit iniwan. Nakikita mo na ang sarili mong karapat-dapat, kahit trinato na parang hindi mahalaga. At sa prosesong yon, habang sila ay abala sa paghanap ng paraan para maibalik ka, ikaw naman ay abala sa pagbuo ng bagong ikaw, mas matatag, mas mapanatag, mas marunong magmahal ng sarili. Maraming hindi nakakaunawa dito. Akala nila ang no contact ay cold, cruel. Pero ang hindi nila alam, ito ang pinakamapagmahal na bagay na kaya mong gawin sa sarili mo.
Kasi sa katahimikan, hindi mo lang tinutulungan ang sarili mong gumaling. Binibigyan mo rin ng pagkakataon ang kabilang panig na makita ang epekto ng mga desisyon nila. Hindi mo sila pinaparusahan, pinapakita mo lang kung ano ang tunay na kahulugan ng pagkawala. At kapag dumarating ang punto na gusto mo na sanang bumalik, tanungin mo ang sarili mo. Anong klaseng kapayapaan ang meron ako ngayon na ayokong sirain muli? Dahil minsan, hindi na natin kailangang marinig ang sorry. Minsan sapat nang maramdaman mong hindi mo na kailangan ng paliwanag dahil ang lakas mo ay hindi na galing sa kanila. Nanggaling na sa mga panahong pinili mong tumindig, kahit mag-isa. Ang katahimikan sa tamang panahon ay hindi kawalan. Isa itong pahayag, isang malalim na anyo ng boundaries. At sa mundong sanay sa instant gratification at validation, ang taong marunong manahimik ay laging naiiba. Mahiwaga, kaakit-akit, makapangyarihan. Hindi dahil sa ginagawa niya, kundi dahil sa hindi na niya kailangang gawin ang dati niyang ginagawa. Hindi na siya kailangang mag-explain, maghabol, o mag-please, sapagkat alam na niya ngayon ang tunay na halaga niya. At sa dulo ng lahat ng ito, anuman ang mangyari, manumbalik man sila o hindi, panalo ka pa rin. Dahil pinili mong igalang ang sarili mong damdamin. Dahil hindi mo ikinabit ang halaga mo sa atensyon ng iba. Dahil naglakad ka palayo hindi para mapansin, kundi para muling makilala ang sarili mo sa katahimikan. At kung sakaling dumating ang araw na bumalik sila, tanungin mo ang sarili mo. Hindi kung mahal mo pa sila, kundi, ang taong ito ba, kaya ko na ba siyang mahalin nang hindi ako nawawala? Kasi minsan, hindi mo sila kailangang tanggihan dahil sa galit. Kailangan mo silang tanggihan dahil mahal mo na ang sarili mo ng higit pa kaysa dati. Tandaan mo, hindi ang ingay ang sukatan ng pagmamahal. Minsan, ang pinakamalalim na anyo ng pag-ibig ay yung paglalayo mo sa mga bagay na dati mong pinilit. Ang pinakamalakas na mensahe ay hindi galing sa bibig, kundi sa konsistenteng katahimikan. At ang pinakamakapangyarihang anyo ng paghilom ay hindi kailanman makikita sa balikan, kundi sa mga desisyong hindi kailanman binanggit, pero buong tapang mong pinili. Kaya kung iniisip mong hindi kaya ako talaga ang nawalan, tandaan mo ito. Ang taong pinili ang kapayapaan, hindi kailanman talo. At ang taong marunong pumili ng sarili, yan ang tunay na hindi malilimutan.